Ito ang Filipino-Chinese Park na matatagpuan katabi ng Binondo Intramuros Bridge. Malinis, maayos at napakaraming halaman. Pero ang mga imaheng ito ay isang taon na ang nakakalipas. Ngayon, ganito na ang kalagayan ng parkeng ito. Ni isang damo ay wala ka nang makikita sa parkeng ito. Mga makukulay at nagagandahang halaman ay nawala na rin. Ang mga pintura ay nagsikupas na rin. Pati mga pader ay napuno ng bandalismo. Ang tanong, nasaan na ang disiplina ng mga tao? Good day mga kababayan, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong update. Dito po tayo sa may bahagi ng Binondo Intramuros Bridge. Matapos nga po na pasinayaan at buksan itong Binondo Intramuros Bridge na to, ilang buwan lamang po ay binuksan rin nila itong Filipino-Chinese Park dito sa baba ng Binondo Intramuros Bridge. Makikita po ninyo yan, yung daming bandalismo sa pader, oh. Grabe, no? Napakaraming bandalismo. Grabe. So yan po yung sitwasyon ngayon dito, no? Sa bahaging ito. Ito yung daanan ng mga jeep na galing dito sa may Lawton papunta rito sa may Intramuros. So dati po ay sarado to, no? Itong bahagi na to ay sinarado at ngayon nga po ay nabuksan na. Kita nyo naman, no? Pati itong pinakang damuhan dito ay kita nyo naman sa unang video natin, talagang makikita nyo po ninyo na napakaraming mga damo dyan, no, mga kababayan. Ngayon mapapansin nyo halos talagang ni isang hibla ng berdeng damo ay wala na kayong makikita dito. Kaya pala tayo tumigil, kinagat tayo ng hantik sa likod, medyo masakit. <laughs> Kaya napatigil tayo doon. So yan, dire-diretso na tayo. So yan, kita nyo naman mga kababayan. Actually, naayos na nga ito eh. Kasi no, unang time na na-cover natin ito at nag-viral sa Facebook for more than 17 million views ay kahit paano po ay inayos nila dito, pininturahan yung mga upuan. Kasi as in, talagang before ho, no, ay wala na ho talaga, as in puro semento na lang, yung kulay ng semento ang makikita po natin dyan. Wala na yung mga kulay-kulay na pintura, ano. So ngayon, kahit paano inayos na po nila yan. Ayan. So hindi natin masisisi kasi may mga nagbabantay naman ho dito. Sadyang Yung mga namamasyal rito, lalo na yung mga ginawang skateboarding tong bahagi na to ng park na to, ay doon nagsimulang mag-start na masira at mawala yung mga damo. Ayan, makikita nyo, no? Parang ano na lang to, parang lupa na lang yung makikita natin sa bahaging ito, no? Halos wala ka nang makikita mga berde halaman. Samantalang dun sa video na ipinakita ko sa inyo before, nakuha na natin yan January 2023 pa. Yan. Ayan, may mga nagtitinda na rin dito. So ang layo po talaga ng pinagkaiba mga kababayan, di ba? Mula nang nakuha natin yung video na dun before January 2023 kumpara ngayong February 2024 na. So malayong malayo sa itsura, no? Kita nyo, no? Lupa na. Nawala na yung mga damo, halos nawala na. Ayan. Kasi nung time ito ay nabuksan, marami po talaga ang namasyal rito, especially mga estudyante. Tapos sumunod dyan, nagdagsaan na rin dito yung mga nag-BMX, no? Yung mga ay skateboard, yan. Yan na po nag-umpisa na simula nilang tapak-tapakan yung mga bumibisita rito na walang disiplina. Sinimulan nilang tapak-tapakan yung mga halaman, no? Kaya nangyari yung ganyan na nawala na, nagkandamatay na yung mga magagandang landscape ng halaman dito, no? Pati yung mga makukulay na halaman ay hindi na natin nakikita ngayon. Kung hindi pa natin ito mai-feature last year, no, at mag-trending sa Facebook for more than 17 million views, siguro baka hanggang ngayon ay mas malala pa, no, yung hitsura nito, no. Hindi ganito. Actually malinis, maayos pa to ngayon. Pero malinis naman, no, wala naman kayong makikita mga kalat. Yun nga lang, nasira yung mga halaman, yung mga pintura. Yan. So ito naman, sa part na to, yung viewing, parang merong viewing deck dito kung saan makikita nyo yung bahagi na to ng Binondo, yung bagong tulay na Binondo Intramuros Bridge, pati na rin yung mga nagtataasang gusali dito sa parang business district dito sa Binondo. Pati yung Ilog Pasig, kita nyo, napakalinis, walang mga basura. Yan. Although may mga nagbabantay po rito, no? Siyempre, may sa lahat naman dito sa Maynila, talagang kailangan mong bantayan, lalo na sa panahon ngayon, no? Alam naman natin dito sa Maynila, napakadelikado. Hindi natin masisisi mga nagbabantay rito. Ginagawa naman nila ang kanilang lahat, no, ng paraan para maging maayos tong lugar na to. Yun nga lang talagang sa disiplina na rin po ng mga tao, ng mga bumibisita rito. Kaya nagkakandisira yung mga ganitong mga parke, no?
Hindi ko lang alam kung may mga nagme-maintenance o may nagme-maintain ba dito ng mga halaman. Unlike sa ibang park, no, katulad ng yan, yung sa may Kartilya, yan, may mga nagme-maintain dyan ng halaman. Dito wala pa ako nakitang nagme-maintain rito, no. Dito rin tayo nakakita ng merong nakatira sa mismong tulay na dito sa ilalim. So diyan dumadaan sila sa may tulay papuntang ilalim at mayroon pang kurtina. So yun, no, sana ano ay maibalik, no, yung ganda nito dati, no, yung mga halaman. Yan. At sana kapag ka naibalik na, kung sakali maibalik, malagyan ng mga halaman ulit, sana ay wag nang patapakan sa mga tao, lagyan na lang ng bakod para mas manatili siyang hindi masira yung mga halaman. Yan, kita nyo mga to, yung mga bikers, lalo na kanina yung mga nakasalubong natin, yung mga nag-i-skateboard. Yan. So, pero ganun pa man, eh, pinapasyalan pa rin po to, no? Na, lalo lalo ng mga estudyante dito, mga nagpa-practice, yung iba, nakakatuwa lang tingnan na nandito yung mga estudyante, nagmumuni-muni. Yun nga lang, sana wag nilang sirain yung mga halaman rito. Ayan, wag tapakan. At isa pa nakakalungkot nga rito is yung ilalim ng hagdan dito. Isa pa to, no, na talaga namang naging ano to, naging tirahan ng mga lango sa paghit-hit ng mga rugby. Yan, marami niyan dito po sa ilalim yan, sa bahaging to. Actually, napinturahan na yan ng kulay puti. Awan ko lang ngayon, no, kung anong hitsura ngayon kasi sinarado yan kasi nga may ginagawa dito sa may bahagi ng Ilog Pasig. Pati yung mga pader, kita nyo naman kanina, di ba? Sobrang daming mga vandalismo, sobrang pangit na kung ano na yung mga pinaglalagay nila. Itong bahagi na to, dati berdeng-berde to, kita nyo, yan, kulay lupa na, no? Wala ka na makikitang ni isang damo rito. Yan, pansin nyo yung mga pader ay may mga graffiti na kapapangit naman tingnan, hindi mo maintindihan, di ba? Yan. So, tapos ginawa na rin banyo yung likod na, yung ilalim ng hagdanan dito. Sobrang panghi. So, pasintabi po sa mga manonood. Kita nyo, no, ang ganda ng view sa bahaging ito. Tapos naging ganito lang na medyo dati talagang kaay-ayang pumisita rito, pumasyal, no? Lalo na yung mga pamilya. Pwede kang mag-picnic, no? At hindi ka nag-aalinlangan. Ngayon medyo nakakaalinlangan kasi yung hitsura niya talagang nag-iba, no? Nag-iba yung image ng park na to, para na siyang naging isang tambayan na lang ng mga kung sino-sinong nakakatakot pag ikaw ay dumaan dyan, no? So yun. So hopefully, no, sana ay ma-restore, mabalik, no? Isang taon pa lamang ang nakakalipas, naging ganito na ang hitsura ng tulay na to, ng parke dito. Pati nga tong tulay na to, no, pati yung mga tornilyo ay tinatanggal na rin nila. Sinusulatan ng mga kung ano-anong vandalismo, pati yung mga railings, yung mga bakal tinatanggal nila. Sana ay yan yung mapagtuunan ng pansin dahil Ito naman ay para din sa atin, para meron tayong mapasyalan dito sa Maynila na sobrang crowded at kailangan talaga natin ng mga ganitong green spaces, no, ng mga parke. Okay, so yun lang po, no, mga kababayan, and hopefully sana po ay nag-enjoy kayo, no? Ano inyong masasabi sa nangyayaring sitwasyon ngayon dito sa Filipino-Chinese Park na to na isang taon na nakakalipas, ganito na yung nangyayari, no? Comment down below kayo mga kababayan. Maraming salamat po at lagi kayong mag-iingat. Thank you po and God bless sa inyo.